Sa harap ng sambayanan. Maaari nyo nang sabihin ang buong katotohanan. Hindi nyo hinarap ang Senado, sinabi nyo parating politika na lang ito. Pero C O A, Ombudsman, Senado mismo nagsasabi na may katiwalian sa Makati nung kayo po'y nanunungkulan. Ito po ang pagkakataon ninyo.
Mister V P.
Ah, talagang kumbinsido na ho ako na ikaw ay isa sa namumuno dun sa pagsabi ng o paggawa ng demolition by perception. Ako dumating dito, kaya ko pinagigit-gitan, ah, ilabas ko yung aking mga dokumento para pakita ko sa inyo ang aking S A L N, kung ano ho ang net worth ko, yung aking income tax returns, para malaman nyo kung saan nanggaling yung net worth na yun. Yun hong, yun hong sa AMLang sinasabi mo na ito ay pinadidismiss na ng AMLA. Iyan, eh, pero ang punot dulo nito, eh, rule of law. Hello, corruption is a criminal offense. Ha? Pero hindi ka pwede namang masabing guilty kung hindi walang hatol ang hukuman. Eh, ang nangyayari sa ginagawa ninyo, bintang bintang na walang katotohanan. Ah, yun, hindi naman sinasabing pag may findings, o may findings yung C O A. Bakit? Sinasabi ba doon, hukuman ba yung C O A para magsabing guilty or not guilty? Ah, eh, ang hirap sa atin. O sa bagay, ito talaga ang hirap na magtrabaho sa gobyerno. Pag pinagbintangan ka, na katulad ng magbibintang eh, si Secretary Roxas, eh parang ang disipulo ho ito ni Goebbels, na yun ho ay kasasabi ng kasinungalingan, eh baka maniwala ang tao. Eh iba ho ang mga, mga botante natin. Hindi ho ninyo madadala ang mga tao sa puros kasinungalingan.
Just three minutes. Answer.